Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 43 million pesos na halaga ng electronics kumpiskado, apat na sospek arestado sa Bulacan. AFP at mga kaalyadong puwersa pinalakas ang kakayahan sa Multilateral Maritime Cooperative Activity. BRP Nestor Reynoso ng Philippine Navy tumulong sa South Korean vessels sa Ilocos Norte.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit 43 million pesos na halaga ng electronics ang kinumpiska ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa isang operasyon sa Meycauayan City, Bulacan, kamakalawa. Ayon sa CIDG, kanilang nasamsam ang 3,183 unit ng smart televisions at iba pang equipment, accessories at electronics items sa isang warehouse sa Barangay Libtong. Apat na sospek ang inaresto kabilang ang may-ari ng kumpanya na si Chihu, isang Chinese. Ang operasyon ay base sa search warrant mula sa Regional Trial Court Branch 66 sa Capas, Tarlac. Ang mga sospek ay kinasuhan ng paglabag ng Consumer Act kaugnay ng pagbebenta ng substandard na mga produkto. Pinalakas ng Armed Forces of the Philippines o AFP at ng mga kaalyadong bansa tulad ng Australia, Japan at United States ang kooperasyon sa 68th Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA kamakalawa sa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Ipinadala ng AFP ang BRP Jose Rizal FF-150 at Search and Rescue Asset habang nag-deploy ang Australia ng HMAS Hobart, Japan ng JS Akizuki, Estados Unidos ng USS Benfold at PHA Poseidon Aircraft. Isinagawa ang mga pagsasanay tulad ng communication check exercises, maritime domain awareness, division tactics, photo exercise at anti-submarine warfare exercises upang palakasin ang koordinasyon ng mga puwersa. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., ang MMCA ay nagpapatibay ng kalayaan sa paglalayag at seguridad sa rehiyon. Alinsunod sa international law, pinapakita rin nito ang matibay na kooperasyon ng mga bansang nagtataguyod ng kapayapaan at kaayusan sa Indo-Pacific. Nagbigay ng agarang tulong ang Philippine Navy o PN Patrol Ship BRP Nestor Reynoso o PC-380 sa isang South Korean passenger vessels na nagkaproblema sa makina habang naglalayag sa karagatan ng Ilocos Norte. Ayon sa PN, ang barkong Udusarang 1 ay nasa Burgos, Ilocos Norte nang magkaroon ito ng aberya bandang alas 9 ng umaga noong Pebrero 5. Agad na ipinadala ng Naval Forces Northern Luzon o NFNL ang BRP Nestor Reynoso upang tumulong. Matapos makipag-ugnayan ang Udusarang 1, inihatid ito sa Sual, Pangasinan para sa kinakailangang pagkukumpuni. Ligtas ang 9 na Filipino crew ng barko at walang naiulat na karagdagang aberya. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.